Hello and what's up mga kale, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kale. Bali day 6 na nga ng ating colony ngayon mga kale. At yun nga mga kale, meron tayong good news mga kale. Kasi dalawa sa ating breeder ay napisa na yung itlog nila mga kale. So yun mga kale, yun, narito na yung balat nila, tinapon ko na mga kale. So para hindi na rin sila mag-alis mga kale. So tayo na rin nag-alis noon. At bali yun nga mga kale, meron tayong dalawa sa colony natin ang nakawala. Eto yun, no. Yan o, nakawala yan yung isa. At eto naman yung isa. Yan o, nakawala. Yan. Pero okay lang yun mga kalay, mamaya naman papasok na rin yung mga yan. So hinahayaan ko lang sila dyan sa labas. At yun nga mga kalay, ano, so i-update ko muna kayo dun sa ating inakay na bago mga kalay. So eto siya mga kalay, makikita nyo. Yan, kanina lang yan napisa yun, no. Ang kito. Pero hindi tayo sure kung mapipisa itong isang to mga kalay. Itong isang ito. Pero okay lang yun, at least meron ng inakay tayo dito sa ating Pure Janssen mga kalae. At the same time mga kalae, eto din, meron na rin tayo ritong isa. Yan o, kapipisa rin yan kanina mga kalae. Ayan o. So yun, may crack na rin yung isa mga kalae. Makikita nyo may crack na din yung isa. Yan o, kung may crack na rin yung isang itlog. So yun mga kalae. And for sure mga kalae, itong isang ito ay next week pa, January mga kalae. At the same time, ito malaki na yung ating inakay. Ang bilis sumakay kasi solong sinusubuan. So yun nga mga kalae, ano, natanggal na rin natin yung tubig nila yung kaninang umaga, plain water. At papapasukin ko na itong dalawang to. So babalik ko sa inyo sila maya maya. So yun nga mga kale, ano, yan, nabigyan na natin. Natapos na, ubos na ang kanilang pagkain mga kale. Ayan, oh, tapos na oh. So painumin na lang natin sila ng Vitamin Pro mga kale, yung ating binibigay na vitamin sa kanila mga kale. At the same time mga kale, dito ubos na rin. <laughs> Tingin ko. O ayan mga kale, ubos na rin oh. Tsaka ito ubos na rin. So naghihintay na lang sila ng Vitamin Pro nila, yung kanilang tubig. So itataob na natin to para hindi nila madumhan kung sakali mga kalae. Tataob na natin to para sure na hindi nila madudumhan. Pag nadumhan yan, mapapunta yan sa kakainin nila, bulate ang kalalabasan niyan. Kaya lagi nyong tatanggalin o tataob ang inyong pakainan kung nasa sa loob. Tataob natin para sure. Tapos i-check natin yung ating pliers kung ubos na rin yung kanilang pagkain mga kalae. So tingnan natin. Yun, ubos na rin mga kalae. Wala na silang kakainin. Saktong-sakto na yan para sa kanila. Bali, ang binibigay natin sa bawat kalapate natin ay 30 grams bawat isang ibon mga kalae. So ayan, oh, sinaside na lang nila yung butil-butil, yung maliliit. Ihanda ko na yung tubig nila mga kalae, yung kanilang Vitamin Pro. Vitamin Pro ang bibigay natin kasi pampalakas tumunaw ng patuka yung kanilang mga kinakain. So pampabilis din tumunaw ng at pagpaganda rin ng digestion nila mga kalae, at nagbibigay din ng mga iba't ibang bitamina para sa buto, sa muscle, at sa kanilang Mga balahibo, mata, at iba pang mga internal organs mga kalae. Yun ang tinutulong ng Bitmin Pro. So painumin na natin sila. Let's go. So yun nga mga kalae, ano, yan, nabigyan na natin ng Bitmin Pro ang lahat ng ating mga alagang kalapate. At ito rin, lalagyan na rin natin to mga kalae para mainom niya ng may vitamins ang kanyang tubig para hindi sila mamayat mga kalae o maging malusog. So wala na rin tayong pagkain dyan, ubos na. Wala na, goods na goods tayo. So lahat yan mga kalae ay nabigyan na natin ng kanilang Bitmin Pro. At bukas nga ay magbibigay tayo ng electrogen o electrolytes sa kanila para hindi sila, para lalo madagdagan ang kanilang health maintenance nila mga kalae. At saka at the same time mga kalae, hindi sila lalong ma-stress. Yun. So goods na goods na tayo. Tatakpan ko na lang yan lahat mga kalae. Wala na tayo ibang gagawin kundi tatakpan yan. So goods na goods na yan. Maglilinis tayo bukas o sa isang araw o Friday o Saturday ng kanilang mga poop tray mga kalae. Nag-ayos din tayo nito kanina kasi bali na pala ang paa niyan. Hindi ko napansin. So baka makaguho, makakawawa naman ang ibon natin. Dito na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating Alae Nation Vlogs dito sa YouTube channel. Huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs mga kalae. So yun mga kalae, salamat ng marami sa inyo. So ikaw na nanonood, magyaga pa. Bye-bye!